Hinarang sa Ninoy Aquino International Airport at agad na pinabalik mula sa pinanggalingang bansa ang isang British national na sangkot sa child pornography. Ang sex offender na convicted ng child pornography sa kanyang bansa ay kinilalang si Anthony Collins, forty-two years old. Sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansingco na nahuli ang suspect sa NAIA Terminal one na dumating sa bansa mula Kuwait. Si Collins ay isa na namang registered sex offenders sa subject ng outright exclusion sa ilalim ng Philippine Immigration Act. Ayon sa Interpol National Central Bureau sa Manila, si Collins ay nahatulan noong May twenty-seven noong nakaraang taon ng isang korte sa Manchester, England dahil sa voyeurism at pangunguha ng indecent photographs ng dalawang sixteen years old na bata. Agad na ibinook ang Briton sa unang available flight matapos lumapag sa bansa at pinabalik sa kanyang port of origin. Maliban dito, inilagay na rin si Collins sa blacklist ng undesirable aliens ng Bureau of Immigration. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.